Ano si Racer? sir? Lat? Itabi e, mo, sir. Meron na akong ano. Meron na akong pantapal dito. Dito tapal lang, ko. Oh. Ikilip na lang dito, sir. Oh. Meron na akong pantapal. Ano ba yan? Tubeless? Interior? Linear, eh. Interior? Interior lang yan. Eto, to Meron na akong gamit dito. Ano ba kayo? Papasok sa trabaho? Malik mo. Oh. Saan ba pasok nyo? Saan trabaho nyo? Corinchan. Corinchan? O, oh, itabi e, mo rito. Oh, para, ano, makapasok kayo. Ha? Lai na magtula ka na may galing pa kami ng ano Medical City Ako Medical City? Hanggang dito tinulak nyo? Kaya pala pawis na pawis ka na eh Ito ito, ito gagawang ang parang Madali na ah eto Ibig sabihin may na ano ka na Black screw Black screw Black, black screw Dapat naka, Ibig sabihin na Nakatusok naka sa gulong mo Nasaan na? Nabali, naputol Naputol? Yun ang sumira dito sa interior mo yun, ang, yun ang tumusok Kaya malaking yeah. sira Eh kailangan napalitan to Oo. Ah, 'to kunin ko yung reserva ko. Ito sir oh. Tulungan ko muna siya ha. Thank you, thank you. Right side. Ito sir oh. Oh, yeah. so, tong interior ko. Wala kasi ayan oh. Masyado nang malaki yung sira eh. Bago pa yan. Eh kailangan palitan na ng bago. tingnan muna natin baka may nakatusok ah. oh, yan wala sigurado ka na huwa mo na yung nakatusok ha ang nakuha ko kasi pati ulo oh. Ah. start may makina tapos panda rim hanggang 4th gear tingnan natin kung naka-align yung kadena yan tapos ibirit mo oh. okay na sir ah sige na sir takbo nyo na mali-late kayo anong oras na para makaabot kayo ang mahalaga makapasok kayo sa trabaho magbibigay na lang po ako ng. ano ay huwag mo sir okay na yun ang mahalaga makapasok ka ano, anong oras na oh kaya ka sa iyo. Eh, huwag mo na intindihan like. yun, sir. Ang mahalaga, makapasok kayo sa trabaho. Sige na, sir. Ako nang bahala magligpit kasi anong oras na eh. Ito, salamat na ito lang. okay. Ako, may isa okay. yung pag-sticker na ito. ah sticker. Ah, ito. ano pangalan niyo po, Idol? ayun yan. Salamat uh, mo. Uh. Ah, sige. Lumarga na kayo. <laughs> Bakay na hanap na kayo. Ah, oh, mahalaga makaabot kayo sa trabaho. Helmet. Del, salamat. Wala naman, sir. Wala naman. Ah, sige. Wala naman, sir. Wala naman. Ada Sarah